Konnichiwa minasan. Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Sa leksyong ito, ating i-conjugate ang pangatlong irregular verb, ang iku o pupunta o aalis, sa isang daang paraan na napakakumon sa pang-araw-araw na Nihongo na atin nang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ito ang una sa apat na parte at dito tatalakayin ang conjugations numero uno hanggang twenty-six. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon trenta y singko hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total ng mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na iku o pupunta o alis. Gagamitin natin ang dictionary form iku, te form itte, conjunctive form iki, ang plain negative non-past form ikanai, at ang plain past form itta. Pwede mong reviewin paano i-conjugate ang mga ito sa leksyon trenta. Ang mga conjugations na ating tutukan kasama isang ehemplo na sentence ay bago at pagkatapos gawin, permiso at pagbabawal, pakiusap, pagmamando, pagsisisi at pagkukumpleto, mga nominalizations, mga bagay, paano gawin, gusto at ayaw gawin, madali at mahirap gawin, subukan gawin, kahit at kahit hindi gagawin, di kailangan gawin, paglilista ng mga gawain, at pagpapahiwatig ng experiencia. Para sa mga donasyon ng kahit anong halaga para makagawa pa po tayo ng maraming leksyon, pwedeng ipadala via PayPal sa Eric's Nihongo Lessons. O para makipag-book ng private lessons, individual o group class gamit ang Zoom, pwede akong kontakin via email sa erics nihongo lessons at gmail dot com. Ichibang, bago gumawa. Formula, ru mai ni, ru mai ni, at pwede mong reviewin ito sa leksyon trenta y singko. Bago pupunta o bago aalis. Iku mai ni, iku mai ni. Sample sentence, bago ako pupunta ng Japan, mag-aaral ako ng Nihongo. Nihon ni iku mai ni Nihongo o benkyou suru. Nihon ni iku mai ni Nihongo o benkyou suru. Nibang, pagkatapos gawin, at ang conjugation ito ay walang aksyon na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang aksyon. Formula, te kara. Te kara, leksyon trenta y seis. Pagkatapos umalis o pagkatapos pumunta. Itte kara. Itte kara. Pagkatapos kong pumunta ng Japan, maghahanap ako ng trabaho.
Nihon e itte kara shigoto o sagasu. Nihon e itte kara shigoto o sagasu. Sambang, ibang conjugation ang pagkatapos gumawa, kung saan meron tayong mga actions na sumisingit sa pagitan ng una at pangalawang actions. Ta ato de. Ta ato de, leksyon treinta y seis. Pagkatapos umalis o pumunta, itta ato de. Itta ato de. Pagkatapos niyang pumunta ng Amerika, siya ay nagiging pamosong aktres. Kanojo wa Amerika ni itta ato de yumei na joyu ni natta. Kanojo wa Amerika ni itta ato de yumei na joyu ni natta. Yon bang, permiso. Temo ii. Temo ii. Leksyon treinta y siyete. Pwedeng pumunta o umalis. Itte mo ii. Itte mo ii. Pwede ba akong pumunta ng banyo? Toire ni itte mo ii desu ka? Toire ni itte mo ii desu ka? Go bang, pagbabawal. Te wa ikenai. Te wa ikenai. Leksyon treinta y ocho. Bawal pumunta o umalis. Itte wa ikenai. Itte wa ikenai. Di pwedeng pumunta sa bibig ng bulkan dahil peligro. Kiken nano de kazan no kakkou e itte wa ikenai. Kiken nano de kazan no kakkou e itte wa ikenai. Roku bang, pakiusap. Te kudasai. Te kudasai. Leksyon treinta y nueve. Pakipunta o pakialis. Itte kudasai. Itte kudasai. Kung kakain ka, pakipunta sa cafeteria. Taberu nara shokudo ni itte kudasai. Taberu nara shokudo ni itte kudasai. Nana bang, pakiusap, huwag pong gawin. Naide kudasai. Naide kudasai. Leksyon forty. Huwag pong pumunta o huwag pong umalis. Ikanai de kudasai. Ikanai de kudasai. Huwag pong pumunta sa eskwelahan bukas dahil wala tayong klase. Ashita wa jugyo ga nai kara gakkou ni ikanai de kudasai. Ashita wa jugyo ga nai kara gakkou ni ikanai de kudasai.
Hachibang, pagmamando, gawin mo. Ang iku ay magiging ike. Ike, leksyon forty-one. Umalis ka o pumunta ka. Ike. Ike. Pumunta ka sa kwarto mo. Kimi no heya ni ike. Kimi no heya ni ike. Kyubang pagmamando, huwag gawin. Runa. Runa. Leksyon forty-one pa rin. Huwag kang pumunta o huwag kang umalis. Ikuna. Ikuna. Huwag kang pumunta pag weekend. Masikip o maraming tao. Shiumatsu wa ikuna. Konde iru kara. Shiumatsu wa ikuna. Konde iru kara. Jiyubang pagsisisi. Teshimau. Teshimau. Leksyon forty-two. Sa kasawiang palad, pumunta o umalis. Itte shimau. Itte shimau. Dahil walang pumunta, pumunta na lang ako mag-isa sa parke. Dare mo ikanai no de, boku wa hitori de koen ni itte shimatta. Dare mo ikanai no de, boku wa hitori de koen ni itte shimatta. Jiyuichi bang, kumpletong gawin. Teshimau pa rin. Teshimau. At leksyon forty-two pa rin. Kumpletong pumunta o aalis. Itte shimau. Itte shimau. Pero ang itte shimau ay hindi nagagamit sa ganitong konteksto. Juni bang, nominalization gamit ang mga nouns. Nilalagay ang verb sa harap ng noun upang lumalarawan ng noun. Inaral natin ito sa leksyon forty-three. Halimbawa, iku bus. Iku bus. Ang bus na pupunta o aalis. Ito ba yung bus na papuntang Shinjuku? Kore wa Shinjuku ni iku bus desu ka? Kore wa Shinjuku ni iku bus desu ka? Jiyusan bang, nominalization gamit ang koto at no. Ang formula ay ilalagay ang verb sa harap ng koto o no. Merong mga rules kung alin ang gagamitin at ito'y pinapahayag natin sa leksyon forty-four. Ang akto ng pag-alis o pagpunta, iku koto o iku no. Ang pagpunta ng Tokyo gamit ang bullet train ay napakadali. Shinkansen de Tokyo ni iku koto ga benri desu. O Shinkansen de Tokyo ni iku no ga benri desu.
Juyong bang, mga bagay. Formula ay conjunctive form ng verb plus mono. Mono. Leksyon forty-five. Conjunctive ng iku ay iki plus mono ay ikimono. Ikimono. Pero hindi nagagamit ang conjugation ito sa verb na iku. Jugo bang, paraan ng paggawa. Conjunctive plus kata. Kata, leksyon forty-six. Paraan ng pagpunta o pag-alis. Ikikata. Ikikata. May dalawang paraan papunta ng ikalimang palapag, hagdanan o elevator. Gokai made no ikikata wa futatsu aru. Kaidan ka elevator desu. Gokai made no ikikata wa futatsu aru. Kaidan ka elevator desu. Jurokubang, gustong gumawa. Conjunctive plus tai. Tai, leksyon forty-seven. Gustong pumunta o umalis. Ikitay. Ikitay. Gusto kong pumunta ng Japan sa susunod na Abril para manood ng cherry blossoms. Watashi wa rainen no shigatsu ni sakura wo mini Nihon ni ikitai desu. Watashi wa rainen no shigatsu ni sakura wo mini Nihon ni ikitai desu. Junana bang, ayaw gumawa. Conjunctive plus takunai. Takunai, leksyon forty-seven. Di gustong pumunta o umalis. Ikitakunai. Ikitakunai. Ayokong pumunta ng Japan tuwing summer. Napakainit at mahalumigmig. Natsu ni wa Nihon ni ikitakunai. Taihen atsukute shikke ga oi. Natsu ni wa Nihon ni ikitakunai. Taihen atsukute shikke ga oi. Juhachi bang, madaling gawin. Conjunctive plus yasui. Yasui, leksyon forty-eight. Madaling puntahan. Ikiyasui. Ikiyasui. Dahil sa bullet train, naging madaling puntahan ang Hokkaido. Shinkansen de Hokkaido wa ikiyasuku natta. Shinkansen de Hokkaido wa ikiyasuku natta. Jukyu bang, mahirap gawin. Conjunctive plus nikui. Nikui, leksyon forty-eight pa rin. Mahirap puntahan. Ikinikui. Ikinikui. Dahil napakalayo, mas mahirap puntahan ang Australia kaysa sa Amerika. Toi kara Amerika yori Australia no hou ga ikinikui. Toi kara Amerika yori Australia no hou ga ikinikui.
にじゅうばん, subukang gawin. Te miru. Te miru. Leksyon forty-nine. Subukang puntahan. Itte miru. Itte miru. Gusto mo bang subukang puntahan ang isang Japanese summer festival? Nihon no natsu matsuri e itte mitai desu ka? Nihon no natsu matsuri e itte mitai desu ka? Twenty-one ban, kahit gawin. Temo. Temo, Leksyon fifty. Kahit na pupunta o aalis. Ittemo. Ittemo. Kahit na ako'y pumunta ng unibersidad, di pa rin ako nakahanap ng magandang trabaho. Boku wa daigaku ni itte mo ii shigoto ga mitsukara nakatta. Boku wa daigaku ni itte mo ii shigoto ga mitsukara nakatta. Twenty-two ban, kahit hindi gawin. Nakutemo. Nakutemo. Leksyon fifty-one. Kahit na hindi pupunta o kahit na hindi aalis. Ikanakutemo. Ikanakutemo. Kahit hindi ka pupunta ng unibersidad, makakahanap ka pa rin ng trabahong mataas ang sweldo. Daigaku ni ikanakute mo kyugyou ga takai shigoto ga mitsukari. Daigaku ni ikanakute mo kyugyou ga takai shigoto ga mitsukari. Twenty-three ban, di kailangan gawin. Nakute mo ii. Nakute mo ii. Leksyon fifty-two. Di kailangan pumunta o umalis. Ikanakute mo ii. Ikanakute mo ii. Pag online shopping, di mo kailangan pumunta sa tindahan. Online shopping de mise ni ikanakute mo ii desu. Online shopping de mise ni ikanakute mo ii desu. Twenty-four ban, paglilista ng mga actions na di magkasunod. Tari tari suru. Tari tari suru. Leksyon fifty-three. Pupunta o aalis at iba pang mga actions. Ittari, nani nani tari suru. Ittari, nani nani tari suru. Sa information kiosk, ang mga turista ay nagsisidatingan at alisan buong araw. Annai jo dewa, kankou sha wa ichinichijuu kitari ittari shimasu. Annai jo dewa, kankou sha wa ichinichijuu kitari ittari shimasu.
Nijūgo bang, experiencia. Ta koto ga aru. Ta koto ga aru. Leksyon singkwenta y kwatro. May eksperyensyang pumunta o umalis. Itta koto ga aru. Itta koto ga aru. Nakakapunta ka na ba ng Japan? Anata wa Nihon ni itta koto ga arimasu ka? Anata wa Nihon ni itta koto ga arimasu ka? Nijūroku bang, ito ang pinakahuling conjugation sa videong ito. Walang experiencia. Ta koto ga nai. Ta koto ga nai. Leksyon singkwenta y kwatro din. Walang eksperyensyang pumunta o umalis. Itta koto ga nai. Itta koto ga nai. Di pa ako nakakapunta ng Australia. Gusto kong pumunta. Boku wa Australia ni itta koto ga nai. Ikitai. Boku wa Australia ni itta koto ga nai. Ikitai. Ating susumahin ang mga conjugations na ating tinalakay sa part one o sa videong ito. Bago at pagkatapos gawin. Permiso at pagbabawal. Pakiusap. Pagmamando. Pagsisisi at pagkukumpleto. Mga nominalizations. Mga bagay. Paano gawin. Gusto at ayaw gawin. Madali at mahirap gawin. Subukang gawin. Kahit at kahit hindi gagawin. Di kailangang gawin. Paglilista ng mga gagawin. At pagpapahiwatig ng experiencia. Sa susunod na video sa part two, ating tatalakayin ang susunod na dalawampu't apat na conjugation hanggang numero singkwenta. Ito ang gumawa paminsan-minsan, payo at suhestyon, kakayahan o abilidad, iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay o habang nantoka-nantoka. Panahon ng paggawa o tuwing nantoka-nantoka. Ang mga conditional conjugations o kung gagawa, kailangang gawin, habang ginagawa, gumagaling, at sobrang paggawa. Sa minimum ten U S dollar donation, pwede ko pong ipadala sa inyo ang formula sheet ng isang daang verb conjugations sa seryeng ito kasama kanilang mga formula. O kaya exercise sheet ng kahit anong leksyon hanggang leksyon one hundred thirteen para patibayin ang iyong natutunan. Ako mismo ang magche-check at magbibigay ng feedback. Email nyo lang po ako.
Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.